Gusto niyo ba ng great life?
Tara na sa kauna-unahang PC on Wheels dito sa
Central Luzon, San Jose del Monte, Bulacan! Ano bang
Hindi naman ikaw yun.
Mali na ako, dinugtungan niyo pa ng mali ulit. Ano bang hinihintay niyo? Tara na! Ano ba? Ano?
1, 2, 3, go.
Ano bang hinihintay niyo? Sakay na!
Biyaheng Dreamland! Biyaheng PC! Biyaheng PC Dreamland, oh! Pabasada na tayo! Halika na! Tayo na!
May pangarap ka ba? Pwede kang sumama. Seryoso ka ba? Tayo na, sumama ka na. Tayo'y pupunta sa lugar na kay saya. Tayo'y pupunta, I'm inviting you. Kayo'y sumama na. Biyaheng PC ito, sumama na kayo. Kung seryoso kayo, dadalhin ko kayo sa isang lugar na walang katulad, pangarap matutupad. Halika na, sumama ka na, biyaheng PC Dreamland ito. Kung gusto mong matupad ang iyong pangarap, dapat seryoso ka, di pwedeng tatamad-tamad. Tayo'y pupunta sa lugar na kay saya. Tayo'y pupunta, I'm inviting you, kayo'y sumama na.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Biyaheng PC ito, sumama na kayo.
Amen. Benediction.
Halika't humingi muna tayo ng awa sa Panginoon. Iyuko natin ang ating ulo. Panginoon, sa mga pagkakataon na kami nagkasala, nagkulang, lalo pat ang aming kasalanan at pagkukulang ay nakasakit ng aming kapwa, ng aming mga kaibigan, ng aming mga katrabaho, lalo na ng mga taong mahalaga sa amin, sinasadya man namin o hindi, humihingi kami ng awa. Panginoon, kaawaan mo kami. Ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala. Kami magkakasakit ng malubha. At sana, Panginoon, laging may oportunidad, magsisikap po kami. We will do our part. Sana lang gabayan mo po kami. Iadya mo kami sa lahat ng masama, sa mga seryosong karamdaman, sa mga tao na ang hangad sa amin ay kasamaan, at ipadala mo sa mga amin ang mga tao na parang mga anghel na tutulong sa amin. Hiniling namin sa iyong pamamagitan ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Mga kapatid ko, taas natin ang ating kanang kamay. Panginoon, ang sabi niyo po, kung kami magkakatipon sa ngalan mo, naroon ka. At kung kami magkakasundo sa isang panalangin, ibibigay mo. Kami po'y nagkakatipon ngayon, Panginoon, sa iyong ngalan, at hinihiling po namin magkakasama. Basbasan mo po ang outlet ng personal collection na ito, kasama ng mga ibang mga sangay nito. Basbasan mo po ang negosyo, ang trabaho. Basbasan mo po ang aming mga mabubuting pagsisikap para maabot namin ang pangarap mo para sa amin. Basbasan mo po ang aming mga gagawin para hindi lamang sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya, para sa mga taong gusto naming tulungan, para sa mga gusto naming ipagamot, para sa mga gusto naming bigyan ng magandang kinabukasan, papag-aralin, suportahan. Panginoon, kahit na hindi namin na katungkulan, aakuin namin para sa iyo, sapagkat walang ibang umaako, may ibang hindi nagtatrabaho, may ibang irresponsable, may ibang iniwan na kami. Aakuin namin kahit ang responsibilidad nila. Basta Panginoon, tulungan mo lang ako. Huwag mo akong pababayaan. Palakasin mo ang loob ko. Palakasin mo ang katawan ko. Bigyan mo ako lagi ng suporta mo. At sana'y maramdaman ko lagi ito. Hiniling namin sa iyo pamagitan at magpa sa walang hanggan. Palakpakan po natin. Jesus, King of mercy, we trust in you. Thank you.
Sumainyo ang Panginoon, pagpalain tayong lahat kasama ang ginawa nating pagbibendisyon sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Salamat. Thank you. Thank you po.
Ay ma'am, thank you ha. Thank you so much. Ayan. Ayan. Ayan, si Ma'am Janice, kauna-unahang dealer ko dito sa PC on Wheels sa Muzon, San Jose del Monte, Bulacan. Thank you ma'am ha. Ingat po kayo.
Kung seryoso kayo, dadalhin ko kayo sa isang lugar na walang katulad, pangarap na tutupad. Halika na, sumama ka na, biyaheng PC Dreamland ito. Biyaheng PC ito, sumama na kayo. Kung seryoso kayo, dadalhin ko kayo sa isang lugar na walang katulad, pangarap na tutupad. Halika na, sumama ka na, biyaheng PC Dreamland ito.
Biyaheng PC ito.
Biyaheng personal collection.
Biyaheng PC ito.
Biyaheng personal collection. Biyaheng PC Dreamland ito.